Yan sila. Nangyari?
Sa deserve mo maganda ba yan?
Ah. Ano ba? Dami ba kayo nahuli?
Huli kami kanina.
Uy, laki na na.
Oh, dami.
Wow.
Para kami namana sa bustos ah.
Laki na tayo ito.
Ay.
Di mo na ako ano eh.
Laki oh, laki oh.
Tataga ano eh.
Laki oh.
Ayun oh. Kaya mo, Hito.
Ano yan?
Masasabi mo walang ano?
Laki oh.
Oho.
Masasabi mo
Ayos ah.
Laki oh. At kasi ito. Ito kasi.
Wow.
Laki na.
Tagalog na Tagalog. Naninibo. Sarap nito.
Kakarating nyo lang dito sa parte na to.
Ha?
Kakarating nyo lang sa parte na to.
Ayun lang.
Tanggalin yung plastic. Para maganda ilaw.
Yung huli ni Daddy nasan?
Ay, huli lahat yan.
Ha?
Huli lahat yan.
Eh, yung sa'yo, Kuya Levi.
Ano, ako lang taga ano eh. Taga tusok.
Maraming hito rin eh.
Ay, nga siya, marami bahayan yan eh. Namisid na ako. May tutusok mo.
<laughs>
Wala tutusok mo.
Ayan na nga. Aha.
Sakto yan.
Ha?
Kakalubog pa lang, may tilapia agad. Kakalubog pa lang.
Lagyan nasa gabi yan.
Ito marami pang huli dito. Sa loob.
Iyo.
Pati palaka sa loob. Iya, palaka. Hipon sa loob.
Ano na wala mo?
Oh.
Buli.
Ano be?
Ayun. Ito.
Oh. Set.
Ah.
Asan sila be?
Ere.
Ha?
Sabi ko tilapia.
Lapit ako, set. Teka, teka, teka. Teka. Not set. Nakita mo?
Hindi.
Alright. Diyan lang si... Ako na.
Ano ba? Kamusta ba? Aray!
Alabi.
Ay, sorry, sorry.
Ah! Fuck.
Ano pa?
Hindi, muna ko.
Nasigo ka?
Hindi.
Pinakita ko yung ano. Ay, ganun. Ito ba hawak ko yung ano, trigger?
Ito naman.
Ha?
Oh, eto.
Uy.
Yes, mangilo to ah. Ano, dalawa. Sabi, kuha mo nga sa mga ganito. Kape.
Oh, pista na na.
<laughs>
Naglolote din pala dyan, ano?
Oh, ito na. Patay na isa.
Kaya,
Patay na. Oh.
patay na nga. Pwede, nasama bukas ano.
Ay, buti ba?
Nagluluto din.
Napakalamig! Ilawan mo pa.
Ah.
Yung
Yung marami pa ron.
saan?
Halamig.
Ano, sabi, may Africa na yun.
Oh. Lakas ng hangin.
Baka nakastop doon yung Africa na eh.
Hindi dito eh. Napakalakas ng hangin eh.
Huwag mo yung natin. Sorry, sorry.
Hmm.
Hindi, pag-ibig ko.
Ito sa loob.
Ang dami oh. Sabi ko kaya ito. Parang malamig. Meron pa ba ron?
May agos na yun. Malalim yun.
Ayaw ka na sinisilitan lang.
Ha? Hindi mo lang muna.
Pakita natin huli. Ay, ayan ito huli.
May palaka ka na sa loob yun eh.
Ha?
May palaka sa loob.
Eh, palaka. Ikaw na maglabas. Ano, marami ito. Alamig!
Ganito ka pag umano sa ano eh.
Ha?
Ganito kalamig.
Sa...
Pag nasa dagat tayo, yung asan ng lugar? Nakakalimutan ko yung lugar.
Eh, ano yun? Ganito pa din yan. Ay, kaya,
Kamusta yung apoy?
Teka mo, video mo kami. Ay, para sa mga.
Ano ba?
Oh. Ah, sir.
Saan nyo nahuli to? Itong malaki na to?
Doon sa dulo.
Doon sa pinakadulong pinunta natin.
Ay, ilalabas pa natin palaka dyan. Sabi ay huli, no?
Mga 3 oras din kayo.
Ay, puro sisi dyan, napakalamig, ha?
Pero goods na yan. Goods na yan.
Sulit dyan, meron pa laman to eh.
Oo.
May isda pala sa loob eh. Ayun o, may mga hipon pa oh. Hmm.
<laughs> Boy pa isa.
Uy, palaka pa! Ay, palaka pala eh, oh. Tatakas. <laughs> Tatakas yung palaka, tatakas. Mamaya na sila binap pa natin. Panalo yan ah.
Ha?
Kung di pa tayo naunahan na ng kuryente.
Oo.
Isang wheel case na 6 liter ang huli nila.
Kaya nga eh. Di raw nakalusong si Kuya Levi.
Ha?
Di raw nakalusong si Kuya Levi.
Hindi. Kailangan na namin lalapit na parang ito. Bumibili sa ilaw.
Ha? Paano matay na?
Hindi, namamatay na talaga ako. Oh.
Ano na tayo na?
Ang oras natin ngayon ay 9:46. 3 oras na silang nangingisda. Umalis sila ng ano eh, mga 6:30. Ayan. Ito lang ang huli nila. Ayan. Hindi pala nakapangisda yung si Kuya Levi. At si Kuya Levi ang tiga-kuha at ano, sa gilid lang yata siya nag-ano, nanguhuli.